Si Senator Risa Hontiveros, ipaglalaban daw na hindi na po madagdagan pa ang inilaang pondo sa Office of the Vice President para po yan sa susunod na taon. Kaugnay niyan, kuha tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Ipaglalaban ni Senadora Risa Hontiveros na hindi na madagdagan pa ang inilaang pondo sa Office of the Vice President para sa susunod na taon. Itong sinabi ni Hontiveros sa pulong balitaan kung saan anya sakaling umabot na sa botohan ay tututulan niya na madagdagan pa ang budget ng OVP. Nasa 733 million pesos ang pondo ngayon ng opisina ni Vice President Sara Duterte matapos tapyasan ang orihinal na nasa National Expenditure Program na pumapalo sa 2 bilyong piso. Giit ng senadora, sapat na para sa 2025 ang lebel na pondo ng OVP. Ngunit bukas ang mambabatas kung mayroong sapat na dahilan upang dagdagan ng pondo. Magugunitang sinabi ni VP Sara na abot sa 200 empleyado ang posibleng mawalan ng trabaho kung hindi maibalik ang orihinal na pondo ng ahensya.
Sapat na yung current level ng proposed budget ng OVP. Nakapag-operate na nga ang ibang mga OVPs in previous administrations sa ganyang level lang. At hindi ko na binago pa yung lumabas sa House version na may mga pondo sa proposed sa programa ng OVP. Susubukan ko talaga na suportahan yung current level ng OVP budget. I don't think kailangan pang baguhin iyan. As of today, I would vote against adding to the OVP budget for the reasons I stated. Unless meron talagang super, super, super duper <laughs> good reason na makumbinsi pa naman ako.
Samantala, kakatigan naman daw ni Hontiveros ang pondo sa Social Protection Program kahit saang ahensya o tanggapan ito mapunta. Sa rekomendasyon ni Senadora Imee Marcos na pag-isahin na ang mga AKAP at AICS program, suportado ito ni Hontiveros at umaasa ang senadora na makikiisa ang Kamara na suportahan ito sa BICAM meeting.
Gaya ng nabanggit ko nung nakaraang taong budget debates, basta social protection programs, pati ayuda, pati livelihood, o kung ano man, emergency assistance sa sakuna, basta social protection at tulong sa ating mga kababayan, suportado ko yan. Saan mang department o opisina properly mailagak yan at para sa kanilang pagmamanage. And I'm happy na mukhang na gano'n naman din ang in-affirm ng buong Senado kahit ngayong taong budget deliberations. So, yung naging diskusyon tungkol sa AKAP on the floor in plenary na ay Kung kayang, dahil in nature parang similar naman siya sa AICS, similar naman siya sa ibang social protection programs ng iba't ibang department, kung pwedeng pag-isahin na lang yan.
Gayunpaman, naniniwala si Hontiveros na hindi na pagtatalunan pa sa plenaryo ng Senado ang issue sa pag-merge ng AKAP at AICS dahil nagkakaisa naman daw ang pulso ng mga senador hinggil dito. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!